Number twenty-one. Huminahon po kayo, masisikmuraan ko po kayo, ate.
Hulog! Nahulog!
Tara na, sumama ka, may kapuso ka. Tara na, may kasama ka, may kapuso ka.
Ayan, ready na ba lahat sa ating One for All, All for One, Sugod Bahay Gang Barangay Balot Uno Edition?
At nandito nga tayo ngayon sa Barangay Balot Uno, Pilar, Bataan at naimbitahan nga tayo dito sa kanilang All for One, One for All. Nakakatuwa nga yung ganitong experience since malapit ng piyesta. Isa sa event nila dito ay One for All, All for One. Nakakatuwa nga, di ba? Naisipan nila tong gayahin. Kaya naman talaga excited ako. At sobrang excited yung mga tao. Talaga ang dami-dami mga tao. Maaga pa lang talaga nakaabang na agad sila sa kanya-kanyang tatapakan na number. Talaga magkakagulo.
Hey, huwag po magpatayan ha.
Eto na nga, pagkayari nga nila tumapak sa mga kanya-kanya number, ay inumpisa na namin bumunot na number na may mananalo ng cash prize at ng grocery package. Nakakatawa lang, talagang super saya nila. Sobrang excited na kahit simpleng bahagi lang ay talagang tuwang-tuwa sila kapag nabubunot yung number nila.
Number twenty-one. Ay, naku, grabe. Pesos. Number twenty-nine.
Eto na nga, after nga ng bunutan ng number, eto na nga ang Sugod Bahay Gang. Pupunta na namin yung limang mananalo.
Hello po! Pasugod niyo naman, mama.
Ang trabaho niyo po? Opo, pwede niyo nang patayin po yan. Congratulations, Ate Catherine. Nanalo po kayo ng two thousand pesos. Ay, ayan ang bibilangan daw.
Ay, may nahulog! Nahulog!
Ayan po. Congratulations po. Ay, ay, naku, meron na po kayong panghulog. Ayan. Uminahon po kayo. Uminahon po kayo, masisikmuraan ko po kayo, ate. Sige po, puntahin niyo po kami dyan.
Congratulations to Carmelita Guevara.
Charing lang po. Sino? Ah, ito po si tatay. Yung asawa niyo po. Ah, tatay ba? Sorry po. Nalito lang. <laughs> Charing lang. Congratulations, Ate Carmelita. <laughs> Nanalo po kayo ng two thousand pesos.
Oh, ate. Oh, luto na ba yung sinaing? Luto na yung sinaing? Yung sinaing po, luto na. Good bahay. Palakpakan naman dyan. Congratulations, Ate Lisel. Nanalo po kayo ng isang kaban na bigas pero sa sinaing na po. Sorry. Ayan, iaabot po ni Tres. Ang two thousand pesos bigay po ng Sangguniang Barangay ng Balot Uno. Palakpakan naman dyan. Ayan. Home credit po ito. About po doon sa nakuha niyong cellphone na limang buwan niyo na pong hindi nahuhulugan. Sige po, hintayin niyo po kami dyan. Pupunta po kami dyan mamayang eleven forty-nine. Makakapag-antay po kaya kayo? Ate Lorraine Joy Rueto ang ating apang-apat na winner sa Sugod Bahay. Ay, ibibigay na ni Tres ang two thousand pesos bigay po ng Sangguniang Barangay ng Balot Uno. Congratulations po, Ate Lorraine. Ah, bakit? Nasa work po ako eh. Pa? Nasa work ako. Sabi ko naman, di ba kayo na bahala dyan sa Pangulo? Apo, ano po nakakatawa? Anong palayaw niyo po? Hindi po, ay mali po. <laughs> Ilan sa Ate Peli ng grocery na ipapasok ni Luningning. Pasok. Oh, di ba? Ayun. <laughs> May coke po at tinapay. Meron pa rin tayong sabon. Bigay naman ng S M. Charin. two thousand plus may tax. two fifty na lang makukuha ni Ate Peli. Charin. two thousand pesos po mula po sa Sangguniang Barangay ng Balot Uno. Palakpakan naman. Ayun. Congratulations po, ate. Ayan, at maraming salamat sa bumubuo ng Sangguniang Barangay ng Balot Uno. Maraming salamat po and congratulations sa lahat ng winners. Yay! Palakpakan naman dyan. O, tara po, po, luto nyo na po yan. Yung ano, kain, kain na po tayo.